Si Nong Tony ang maano? Si Nong Tony ang ma-referee.
Awid, awid, Nong Tony.
<laughs> Okay. Wah. Wala pa, wala pa. Dapat diri ka, Rol, diri ka sa pihak.
Sa balay ki sa to dya.
Oo.
Gahan tandak dya ka.
<laughs>
Gaukbutan na to, gahan tandak.
Way pa gani timo nirsa di tuto ko dapat. Oo. Ati mo tre duros kita proposal.
Oh, awidi, awidi.
Yo, di puklo gid nga.
<laughs> Parte ka persado bala.
Way.
Ano? Oh, di,
Diri ka sa pihak, Rol, diri ka, diri, diri.
Prolog ya. Oo, di ba siya
magprolog? Wasak sa lamisa.
Okay na.
Bal-an gid ni.
Bomba, Marilo.
Oh, taitik. Batik ko, lon iwi. Amo gid ya pinaka the best gid ya. Ay, nako. Ay,
Tibay din ni Rol, oh.
Hindi. Persado man si Pre Rol.
Hindi mo ngirit.
Ang magngirit, ano, ah?
Kita unto nyo kay
Oo.
Ay, nako.
Pag lumabas ang unto, lumabas ang ngipin, talo.
Steady na dya sa kwan, way tulag-bulag, ah.
Guys, ang rules nila pag lumabas ang ngipin.
Ba, ba. Oh, sige, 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 sige.
Lakas to lakas.
Ay, di puta. Putik mga persado, Pre Rol.
Ate, patas.
Way pa, way pa, way pa, patapos, way pa, tumba na eh.
Away, bagle.
Ay, bombay.
Guys, oh. Red Horse ba? Basi naman.
Di lang, di lang, di lang. Way pa, way pa. Oh, sige dun. Tumba, dali. Fight don.
<laughs>
Ay, patas. Ano naman doon ba?
Wala pa. Next si Dennis, Dennis, next.
Ay, hindi ko. Wala mo nga. Taas na si ko.
Na.
Holding.
One, two, three, go. Oh, wala na, wala na. Sige, Rol.
Wala man.
Wala. Wala na. Wala na, Rol.
Sige, hindi pa buhi.
Hindi na pagbuhi, Rol.
Hindi pa, tali pa mo.
Hindi. Wala na, Rol. Wala na, Rol.
Tumba lamisa, bro.
Na, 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 na. I-ano, angat mo, angat mo, angat mo, angat mo. Na, na. Na. <laughs> Sadya na gid aw. Sadya na gid. Ay, balbala na gid. Angat mo, Rol. Angat mo. Na, hindi magpaperde, Rol. Sadya na gid. <laughs> Hindi magpaperde, Rol. Hindi, hindi makadlaw, Rol, kay maano ka, madulaan ka it yang pwersa.
Game, game.
Na, focus lang, focus lang. Focus lang. Focus lang. Focus lang. Ah, puta, nadali ron. Tama na. Wala. Sige. Bakbakan.
Isula niyo man si Pare Tony, ha?
Wala na. <laughs> Wala na.
Persado, persado, tayo mo wala. Hindi lang. Liwat, liwat.
Lamang ka na dyan, Ron. Kuha yung mga ano dyan. Kuha dyan, basi matumba rin.
Di lang.
Okay to dyan.
Diyan lang, ha. Diyan lang, ha.
Okay don.
Bala di nyo yan.
Wala pa, wala pa.
Dapat, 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 ha.
Liwat, liwat.
Liwat, liwat. Wala pa.
Oh.
Na, one, two, three, go.
<laughs> Linti. Ay, liwat, liwat. Oh. Mabor.
Nakita mo, Nong Tony?
Dito sa puno. Puta, baba po.
Ara, guys, si Nong Tony
Hindi, hindi, hindi.
Nanonood sa ano, sa Budong Braso.
Pero, kuwan na ninyo ka kung ano nga teknik, kung
Ay, kunta. Uy, Bangon na.
Bangunan mo. Kami.
Oh.
Bangunon naman.
Bangunon ko dyang, dali lang, dali lang, dali lang, ay bala, pre. Oh, sige don. Oh, bangon na.
Bangunon naman.
Oh, tindog ka dyan. Oh, bangon na. Oh. Bangon na. Mapiang takon. Mapiang takon sa kuwan, sa takok sarang.
Doon nakapwesto na si Rol.
Sige don, okay don.
Yep.
Awid ka di ron.
Op, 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 op. Dirigin ito. Sige, sige, sige. Importante, hindi mahulog ya ito nga. Sige.
Iyo, di ko lugit.
<laughs> Oh, doon persado si Rol.
Ano nga? Yung lang teknik-teknik gamay-gamay.
Ayos ikaw.
Wala gid. Wala gid.
Way. Way man.